Ay, magandang umaga sa inyo. Ang hawak ko ngayon ay bulik na green. Green legs. Ito mag-apat na buwan. 4 na buwan to guys. Ito yung super bulik. Oh. Tingnan mo yung mukha. Mukha niya. Ganda no? Mukha naman mukha eh. Doon ko doon. Kasi sa ko doon. Vlog ta. Ha? Yan no? Ba? Maganda no? Yun. Ito yung super bulik. Galing ng North America. Yung nanay nito. Meron po itong kapatid guys. Kapatid sila, mga bulik. Dili lang, kunin ko lang. Kunin ko lang ha. Ito yung kapatid niya guys. Kapatid. Pure green legs. Ah. Ito siya. Bali, anim to sila mga kapatid. Ito naman street comb. Ano? Ganda no? Haba yung paa. Liit yung ano, sipit. Ito yung ano, super bulik. Ito pa, kunin ko yung isa. Ito naman yung isa, pangatlo. Green din. Green siya na parang ano, hindi masyadong green, parang green green na ano, paa niya. Tingin ka dyan sa camera. Yun. Ang ganda guys. Malakas to guys.
Ito yung lahi na yung tinatawag na super bulik. Pure ano talaga to. Sa lahi talaga to nila yung ano, yung green. Galing to sa ano, sa North America. Yung nanay nito. Ganda, no? Gusto ko lang dito kasi malakas. Mabilis. Ano? Shout out sa mga viewers ko dyan. Saka yung mga subscriber ko. Magandang araw sa inyo. Saka pasensya na kayo na ngayon ako nakapag-upload. Nakapag-video. Bye-bye. See you next. Ito naman mga idol, ano, apo. Apo nung ano, yung nanay nung pinakita ko nung una. Ito yung green legs na bulik din. Lasak bulik. Yan, bulanting. Bulanting yan. Oh, ganda ang mukha. Ang liit lang ng nanay nito, guys. Ganyan talaga kasi pag hybrid yan. Yan ang mukha. Ganda, no, yung paa. Green. Bata pa to. Maganda, no? Bye-bye.